Welcome sa aking vlog guys. Today's video guys, tayo po ay gagawa ng ating chicken joy. Itong manok guys, ini-marinate ko magdamag guys, para maging crispy at saka juicy ang nasa ilalim ng manok, diba? Yun ang masarap na manok. Believe me guys, itong manok na to ay kalasa ng K F C. Kung sundin ninyo yung recipe, malalaman ninyo nagsasabi ako ng totoo. Siyempre, intro lang muna ito guys. Ayan guys, nagmarinate ako ng manok kahapon, kagabi, tapos magdamag ko yan i-marinate. Siyempre, marinate ko dito, lemon, gatas, siyempre mga ingredients niya. Dahil dyan guys, pipisa tayo ng isang it-, ah, itlog. Tapos, siyempre maglalagay tayo ng harina. Tapos, imimekos-mekos natin yan. Mahirap din imimekos-mekos kasi ipiprito natin yan. Dagdag tayo ng konting harina. Hindi ko nalalagyan ng ingredients kasi meron na yan eh. Lahat. Kailangan lang natin maging butter yung ating manok. Mamekos-mekos siya. Dahil okay na siya guys, ipiprepare natin yung harina na ikukot natin. Guys, yung harina, nilagyan ko ng black pepper at saka paprika powder and salt. Siyempre may asin. Lagyan ko ng asin. Tapos, ano pa, uh, powder na ano, bawang, garlic. So, imimekos-mekos natin kasi dito natin siya ikukot yung ating manok. Sandali lang magluto nito guys. Ayan guys, ikakot natin yung ating chicken. Kamayin ko na lang kaya kasi malinis naman ang kamay ko. Kailangan makot natin ng mabuti yung chicken. Lagyan ko pa dyan sa ilalim para maging crispy. Masarap kasi sa chicken ng crispy. So, ilagay muna natin dyan kasi maglalagay pa tayo ng isa. Madali lang guys gumawa ng chicken fry. Basta alam nyo paano i-marinate. Madali lang mag-marinate. Kaya lang, depende sa timpla ninyo kung anong timpla ang gusto ninyo.
Habang nagpapainit ako ng tu- uh, mantika, ito, ikukot ko muna siya. Tapos yun, nilalagay ko na sa mantika. Kailangan yung mantika natin marami para lubog siya at saka maging crispy. Kasi pag hindi masyado crispy, pangit naman. Ayan. Seryoso ako sa pag, pag ano ko, pagkukot ko ng manok. Wala tayong magawa kundi manok-manok na lang eh. Pero meron ako gulay. Nagluto naman ako ng gulay para meron kasabay. Ayan guys, kaldero lang na maliit ginamit ko para lubog na lubog yung ating manok. Kasi pag nakalubog yung ating manok, mas masarap. Ayan. Kita ninyo guys. Ganyan dapat magprito ng manok nakalubog sa mantika dahil crispy ang kakalabasan. Kita ninyo guys gaano ka-crispy. Ayan. Kita ninyo? Parang nasa Jollibee lang tayo guys. Sana all. Ayan guys, update sa ating Chicken Joy. Iahon ko muna ito kasi ano, dalawang beses ko ito ipiprito. Magre-rest muna siya ng konti. Tapos, iprito natin ulit. Siyempre, lagay muna tayo ulit. Init no. Ayan. Hayaan muna natin dyan. Mamaya na lang natin baliktarin. Ayan o, ang ganda ng pagkaprito guys. So crispy.
So, yan na guys yung ating naprito guys. Hindi ko pala inubos yung isang buong chicken na ano, minarinate ko kasi hindi rin naman maubos guys. So, mas okay yung iprito mo ulit bukas para maging crispy siya guys. Diba? Kasi pangit naman yung manok na maano na makunat na. So, mas okay yung ganito. Diba? Na crispy siya, bagong luto. So, yun ang masarap. At syempre guys, ito na po yung ating kabuo ng ating niluto. Two times ko po yung pinirito guys para crispy. Syempre white kanin tayo, white rice tayo. At saka syempre ang aking favorite na gulay, ginataan. Ayan. So yan guys, meron din tayong ketchup para sa chicken. So yan guys, kain po tayo guys. Diba guys? Siyempre, ang aking favorite din ng pinanumber one para sa akin ito, gulay. Gulay, pangpahaba ng buhay. So ayan guys, sana po meron kayong pagkain dyan sa table nyo para masamahan nyo kami kumain. So, yala guys, kain po tayo. Bye-bye.